Leonardo, hindi kompleto ang press ko.
The one and only J N, di ba?
Sandali. Andiyan kasi si Tyron, kaya ano, close kami. Tanong ko lang si Kelvin tsaka si Kira. When you were doing this, di ba nalink kayo sa isa't isa? Ngayon, kumusta na yung paglilink sa inyo? Nag-develop ba yun?
Ah, unang-una, sagutin ko po. Kira, sagutin ko muna.
Okay.
Um, yung issue po kasi na to, ah, yes, nag-exist sa social media, te- sa lahat po ng platforms.
Mm.
And ang masasabi ko dyan is, ang hirap po maging isang artista. Kasi hindi lang i-memorize yung lines, hindi mo lang kakabisaduhin yung blockings, hindi lang makikinig ka sa director. Ah, hindi ka naman puppet dito eh. Kumbaga, ah, isa kang instrumento para kulayan mo yung canvas na binigay sa'yo ng director o ng writer. Bigyan mo ng buhay, ng pakiramdam yung character or yung script na nilatag sa'yo. Sino ba namang tao ang hindi makakaramdam kung sobrang devoted ka sa...
Ano man naramdaman mo?
Yes, uh, na-confuse ako sa reality.
Okay. Okay.
Ah, kung totoo ba lahat ng nararamdaman ko or it's just uh, uh, because of my character.
Kanino?
I don't know. Pero, isa lang yung gusto kong linisin dito sa issue na to. Ah, and alam din naman ni Kira na hindi po naging kami. Okay? Para po linawin yung issue, wala pong ligawan na nangyari.
Okay. Oh, at least malinaw, di ba?
Um, yun lang po yung lilinawin namin dito para hindi na po siguro mag-isip kayo kung ano man.
Oh. Yes. Oo.
Ah, yes, yung naramdaman ko ng totoo, nag-exist siya sa akin, inamin ko yun. Kahit na sa kaninong, sinong magreklamo dito, inamin ko na totoo yung naramdaman ko during ginagawa namin yung Chali.
Mm. Yung character mo.
Sino magtanong, sino magsalita, nagpakatotoo ako.
Oh. Oh.
Yes.
Dahil sa character mo.
Yes.
Oo.
Binigyan kong buhay, binigyan ko ng pakiramdam. Ah, siguro, dala siya ng pagmamahal ko sa ginagawa ko, respeto ko sa director ko, sa writer, and syempre, tiwala ko sa co-actor ko. Ah, totoo na close kami sa isa't isa. Walang masama doon. Pinagkakatiwalaan namin yung isa't isa. And then, doon nangyari yung magic.
Tapos na.
Yun.
Tapos na. Yung magic na yan.
Yes po, wala pong, hindi po kami natuloy, walang, wala kami naging relasyon, o whatsoever, kung ano man yung iniisip niyo.
Okay. Thank you, Kelvin. How about you, Kyra?
Thank you po.
Kira? Kira?
Well, um, I think nas naklaro naman po ni Kelvin.
Yes. Oo.
Nasabi niya po lahat.
Mm.
And Kami po sa aming actors, if you are a good actor, magiging totoo talaga yung nararamdaman namin. Kasi kung ganun lang pong kadali yung trabaho namin, edi kahit sino po ang makakapag-acting, makakapaggawa ng movie.
Mm. Mm.
But it really takes a lot of gut, guts to use your true emotions to show that, to be vulnerable sa lahat ng cast, sa lahat ng production. And you know, with Kelvin's personality and his, his character and you know, the nature of our work, it's a beautiful love story. And nangyari, it just happens. Stuff happens and before we even know it.
Mm.
Pero we didn't let that affect the quality of our work. We didn't let that affect our working relationship. So I think that's what really matters. Ayun po. Thank you.
May dagdag ka, Kelvin?
Meron. Kasi hindi po ano eh, hindi po talaga madaling ah, tumayo sa talampakan ng mga aktor. Iba-iba po ng proseso, iba-iba ng pagkakaintindi kung paano ginagawa yung isang proyekto.
Mm.
Meron dyan, may mga tawag pa sila. Yes, oo. Yung feelings ko kasi na nakakay Miss Star talaga eh.
Baka kay Naibar.
Siya, siya yung mga rehearsal, siya yung gumagawa.
Mm.
<laughs> Hindi, joke lang. Ah, mahirap po talaga. As in, hindi siya, hindi ko siya gina-justify yung kung ano man yung nangyari dahil sa trabaho ko. Kasi mataas ang respeto ko sa mga aktor.
Mm.
Ah, hindi talaga siya basta-basta. Maraming pwedeng maapektuhan. Marami kang pwedeng ah, ma-encounter, problema, kaginhawaan, hindi mo masasabi. So, um, para sa akin yung bagay na yun, nangyayari talaga siya.
Mm.
Sadyang merong hindi maganda.
Hindi mo maiwasan, di ba?
Yes.
Sumarupok, gano'n, charot.
Oo.
Yes. <laughs> So, yun.
So, so ngayon, ano na kayo ngayon?
Magkaibigan po kami and then we're promoting our movie.
Mm.
Uh, magkatrabaho po kami and uh, yan po, Alagad ng Sining.
Baka mas lalo kasing hindi naklaro, hindi po sila naging sila.
Mm.
Yes.
Kaya lang, katulad niyan, magkakasama po kami lock in.
Ba't, ba't may kaya lang? Ano yung kaya lang?
Hindi lock in. Kami, naghahawakan kami ng kamay.
Oo.
I mean, ano, they are so sweet like they were there sa relasyon because may characterization po sila. As an actor, it's a must. Yun lang po.
Mm. So,
I-share, i-share ko lang po yung process na nangyari para lang po aware kayo.
okay. Mm.
Um, before po yung call time ko, lagi po ako nagigising ng umaga.
Mm. Mm.
Ganito po yung process ko para lang po maintindihan nyo. Konti lang. Gising po ako na six A M call time namin, gising ako ng four A M, ang lock-in kami, nag-workout ako. After ko, mag-ensayo, nagbasa ako ng script. After ko, pupunta na ako sa makeup room. Wala pa yung call ko, kakain ako doon, inaantay ko si Kira, and then I memorized her face. Even her voice, the way he talks, the way he laughed, the way she laughed, sorry.
Totoo yun. Ginawa ko yun, proseso na yun, para mas, mas ma-imbibe, ma-imbibe ko yung, yes, ma-imbibe ko yung character and mas makabisado ko siya bilang katrabaho.
Ma-internalize.
And nag-, pinagkakatiwalaan namin yung isa't isa. Kapag gumagawa na kami ng eksena, mas madali. Mas nakikita yung chemistry, mas nakikita yung, yung pagiging raw ng emotions, yung nararamdaman. Hindi siya pinipilit, kumbaga. Yun, ganun ko siya ginawa. Eh, simula nung lock-in namin, ganun ang ginagawa ko. Wala, walang mentes yun. Kaya ako napapansin ako ng prod na ang aga mo naman, alam nung ilan yan. Wala, ito lang talaga ako. Siyempre, hindi ko na kailangan pa para sa i-share. Pero yun yung proseso ko as an actor. Ganun talaga.
Yes.
Ah, so, single ba kayo pareho ngayon?
Ako po, yes.
Yes.
Yun. So, Direk, paano mo na pa, na, nailabas yung, yung pagmamahalan, yung chemistry nila dalawa dito sa movie na both are single, yun lang yung, paano mo nailabas sa kanila? Na makatotohanan sa big screen.
Hello. Okay, sa mga narinig nyo naman kanina, both are passionate actors. So, hindi na mahirap sa akin para ilabas yun sa kanila. So, ginaide ko na lang sila kung ano yung vision ko. Pero dahil sa passionate sila mga actors, madali na lang pong napagtrabahuhan namin ng bawat uh, eksena na kailangan namin.
Direk and uh, Tito J N, bago natin ituloy ang mainit na usapin.
Ha? Yes. Grabe naman, pinipigil mo ako. Jai, ah.
Hindi, Tito J N.
Alis na ako.
Hindi, Tito J N.
Ah, sige, sige.
Marami na pong sasakyan ang kailangan lumabas.
Ha?
Kailangan ko lang pong i-acknowledge yung may-ari po ng, sorry na, kasi kailangan pong lumabas yung sasakyan.
Oo, sige, sige. Na.
At ang may-ari din ng Hyundai na may N D Q four zero five five, Honda City U I V seven seven three, Ertiga N D E seven two one seven at G A H one zero eight four. Pwede na pong i-claim ang inyong mga manibela at lumabas na muna kayo.
Ayan. Kasi meron kasi hindi makalabas.
Sorry, ayan na.
Huwag na natin siyang pangalanan.
Oo.
Sa yung Jemo, hindi ako makalabas.
Sino to? Sino to?
Naku, chichika ko sa'yo mamaya. <laughs> Wow! And then, may last question pa itong ating si ano, Junard.
Ayan pa, Marites.
Sorry, Tito June, I love you.
Ah, ito na, last na to, Kira and Kelvin. Ah, Kay, ah, ah, Kelvin, gaano kaganda si Kira?
Ay, Kira.
At, at Kira, Kira, sorry, sorry. Kira, gaano kagwapo si Kelvin?
Ayan.
Ah, kung mapapansin niyo naman, ah, ako yung demo- Yeah, yes po.
Ah, ikaw yung sarili mong tinatanong ko, huwag mo i-, huwag mo na paikutin.
Yes, di, kung sa, kung sa tingin niyo naman yung demonyo, ako na po yun.
Hmm.
Eh, she's like an angel for me.
Ah.
Okay. Yes, Kira. Gaano kagwapo man to? O ka mahal-mahal?
Well, hindi ko naman po pwedeng upo dito at magsinungaling sa inyo, di ba? Tingnan naman po natin si Kelvin, ang pogi niya.
Correct. Mm.
Di ba?
Totoo.
So,
<laughs> Parang may gusto sabihin si Jinho. <laughs>
Gino, mamaya tatanungin ka kung gaano kaganda si Tart.
ah, yeah. Okay. Sige, thank you very much and good luck. Good luck, good luck.
Tito J N, maraming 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 salamat. Unang tanong pa lang, pasabog na agad-agad ang mga narinig po natin, no? Oo.
Tama. Diyos ko, si Junardo ay magpaawat.
Pero gusto ko lang batiin, tampo sa akin, Tito Jun Lalin, hello, magandang hapon.
Of course.
Ate Mildred, hello, ayan.
Oo.
Ayan, go!
Sige.
Kuya Jimuel, Mami Jo, Bunso.
Ngayon, ang, at- ang ating next question ay manggagaling kay Joseph Atilano from Inquirer dot net.
Yes. Hi, Joseph! Ha?
Good afternoon.
Hello, Joseph.
My name,
Dito ka na lang, Joseph. Halika, samahan mo.
uh, good afternoon. My name is Joseph Atilano of Inquirer dot net. My questions are for, for Mister Kelvin Miranda and Miss Kira. So I have the same question for the both of you. I'll start first with Mister Kelvin.
Thank you.
Gusto niyo po tulungan kita, Joseph?
Given, given in the movie that both of you are dealing with terminal illnesses, in real life, would you exhibit the same resolve to still live your life to the full, fullest? Kumbaga, kahit may terminal illness ka, lalaban ka pa rin.
Yes, yes. Thank you, thank you for the question. Uh, ako, gusto mo ako? Or, ako, uh, as a person, uh, nakaka-relate naman ako kay Sol. Uh, kasi ako, takot ako. Marami akong kinakatakutan, even sa death. Pero ang laki ng itinulong sa akin ng Chai or ng Chances Are You and I, ng character ko, na ma-realize na lahat naman tayo, eh, magpapantay ang mga paa, di ba? Hindi naman, hindi naman tayo mananatili doon sa mundo ng panghabang buhay talaga eh. So, ba't hindi ka mamuhay ng gusto mo? Ba't hindi ka mamuhay ng masaya, nang wala kang natapakang ibang tao? Hanggang sa gusto mo, di ba? Kasi, sakit ba ang kailangan mong maranasan para ma-realize mo na kailangan mong i-enjoy yung journey? Kasi pag nandun ka na sa destination, wala na eh. Yun na nga yung end eh. Diba? Pero kadalasan minsan yung destination, yan yung simula pa lang, diba? So, iba-iba. For me, nakaka-relate ako kay Sol. Gagawin ko rin yung ginawa niya kung sakaling may ganun akong kalagayan o malagay ako sa sitwasyon niya. Gagawin ko na kasi paano kung bukas wala na ako? Ano bang gagawin ko? Antayin ko na lang yung oras ko. Pakinggan ko yung Yung ano, tunog ng orasan, ano, yung hindi eh. Para sa akin, kung may kaya pa akong gawin hanggat nabubuhay ako, gagawin ko yun ng buong puso ko. Yun. Harapin ko lahat ng tapang ko, harapin ko lahat ng takot ko. Parehas, parehas, parehas.
Thank you, Mister Kelvin. I have the same question for uh, Miss Kyra Kira.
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 Kira Balinger. Yes.
I'll just repeat, repeat the question.
Dati, di ba, Kira, sa apelido mo lang nahihirapan mo.
Um,
Ngayon sa Kira.
Yes. Ngayon nasa first name na, Diyos ko.
<laughs>
Charot.
I'll just repeat it to be, be sure you got the question. Given in the movie, the both of you are dealing with terminal illnesses. In real life, would you exhibit the same resolve to still live your life to the fullest?
Yes, I would. And sa ngayon po, I already am living my life to the fullest. I am telling the people, my loved ones, that I care about them bago mahuli ang lahat. Kasi malay po natin, pwede po ako matsyunggi bukas at hindi ako magiging masaya sa life ko. Ha? Ay, sorry. Wag na, wag naman. Pero life is beautiful talaga and it really should be cherished every day. Kahit, kahit gaano man kapangit ang nangyayari sa buhay natin, if you know where to look or if you can look hard enough, you will find something good. And I think na, yes, we should be processing the bad ng maayos, diba? Pero syempre, wag din po natin hayaan na lamunin tayo ng, ng lungkot, ng galit, ng ating disappointment, and let it stop us from living our lives to the fullest. Yun po. Thank you.
Thank you. Just, yeah. Just to be clear, I have two more questions. All right. So, thank you for answering.
Okay, Joseph.
All right. Uh, see, for Mister Kelvin, prior to getting to work together for this upcoming movie, Chances Are You and I, what were your initial impressions of each other, and how has that changed since filming wrapped up? Um, yung mga narinig natin mga rumors, news reports, I'm sure you've heard of each other to a degree. So when officially you guys got casted to work together in this movie, upcoming movie, did those initial impressions or thoughts, opinions change after filming wrapped up?
Para sa akin kasi yung first impression, hindi ako naniniwala dun. Wala akong impression nung una ko siyang nakita. Nagkaroon ako ng impression sa kanya nung na nagkaroon na kami ng script reading, ah, magalang at saka ano siya, ah, very, alam niyo yun, charming, ganun siya as a person. Ah, bagay talaga sa kanya yung character niya as a Gabby kasi maliwanag siya eh, nung una ko siya nakita. Ayun, siguro isa yun sa reason bakit na napili nila si Kira na gumanap bilang si Gabby. So, ayun siya. Um, very maliwanag siyang tao. Ganun.
Thank you for answering. Uh, same question for Miss Kira.
<laughs> Sorry. Natatawa ako kasi when I first um, met Kelvin, syempre I had no idea about who he was. So when we showed up to the look test and everything, dyan po kami unang nagkakilala sa look test. Na, nakahikaw siya, naka-leather jacket siya. <laughs> Sorry, nakakatawa just recalling it. Pero, oo, alam mo siya yung typical na, na bad boy, ganun. Eh ako, medyo bad experience ako sa bad boy. So, syempre, this is just a first impression lang po ha. Syempre, when I first saw Kelvin na ganun yung ano niya, inisip ko, ay, feeling ko mayabang to. Ay, baka, baka mahangin to. But then, syempre, when I got to know you more, nalaman ko na napakalalim siyang tao. Totoo. He's a very deep person. He's very wise. And kita niyo naman, he has a lot to say because he really thinks. And um, bukod dun, he's a very generous actor. Ayun. And I sorry, dagdag ko lang po, I don't believe that first impressions last. Thank you.
Thank you. Last question, light lang. Um, can you,
Okay lang, Joseph.
all right, can you, okay. All right, uh, can you share with us any funny experience the both of you had while filming? Kahit one lang. One, yeah, one funny experience. Or unexpected, something comical.
Yung shoot talaga kami sa Korea, nakakatawa talaga yun. Kasi talagang nanginginig kami pag walang action eh. Pero nakakayanan namin kapag nag-roll na yung camera. Tapos pag nag-cut ulit, nanginginig kami <laughs> ulit sa sobrang lamig. Kasi kahit triple na yung suot namin, yung patong ng, ng mga heat, kung ano man <laughs> suot namin, ang, ang lamig pa rin. May heat packs na kami, may apoy na dyan, may kumot na, pero talagang nanginginig pa rin. Pero pag, okay, actors cue, ayan na, actors cue na, bigla alam mo yun, nawawala. Pero meron talagang isang eksena doon na hindi na talaga namin mapigilan yung sobrang lamig. Kaya sige na, mag lamigin na kayo, <laughs> sabi ni Direk. <laughs> May isang scene doon na gano'n, naglalakad kami sa open area kasi sobrang lakas ng hangin, ang lamig, tas madaling araw. Since late na kami nag-start, since, since late na yung call time namin, late na kami nagsimula. Tapos madaling araw na, ang lamig talaga. Hindi na namin mapigilan yung nginig namin, naglalakad kami ng nanginginig sa eksena. Yun.
Actually, syempre, yun din yung sasagutin ko kasi nakakatawa talaga. Pero may iba naman. Um, when we were shooting sa ospital, ngayon, si Kelvin naglalakad siya dahan-dahan sa hallway, tapos nagpe-play po yung music na demonyo. Tapos ako, nasa gilid ako, I'm watching. Tapos super liwanag yung ilaw dun sa dulo ng hallway. Eh, syempre, pag babae, pag, alam niyo na, pag red days na, di ba, sobrang heightened yung <laughs> emotions natin. So when I was watching that, As a woman and as an actress, watching Kelvin slowly walking papunta sa lang, ay, papunta sa ilaw, parang papunta ka sa langit, naloka ako. Alam ni Direk Richie to, kasi siyang unang nakakita sa akin. Umiiyak po ako sa gilid. <laughs> Parang it was like witnessing you walking doon, di ba? Tapos sabi ni Direk Richie, "Okay, sige lang, ba't ka umiiyak?" Sabi ko, "Direk Richie, sorry po, red days ko na po ngayon." Yun po, yun yung <laughs> nakakatawa.
Oo nga, naalala ko bakit ka umiiyak.
You remember?
Yun pala yun.
Oo.
Oo nga, na-share ko.
Tapos, nung nakita niya ako, syempre nasa gilid lang ako eh. Sabi niya, "Oh, ano nangyari sa'yo?" Wala. Tapos, n- nakarating din sa kanya na, ah, ganun na nga. Na-awkward siya, nakakatawa. Hindi niya alam kung ano bang dapat sabihin sa akin. So, ayun. S K L, thank you.
Ayan.
Maraming, maraming, maraming... Ay, Joseph! Bakit ganun?
Thank you, Joseph Atilano from Inquirer dot net. Before we go to, ano, Jaiho, before we go to Rose Garcia over there.
Thank you. Siyempre si Kuya Dondon, hello. Kuya Irving, Ate Marie Chris. Ayan.
Ayan, before we go to Rose Garcia over there sa Studio one, papasok muna sa Studio two si Miss Maridol Rañola.
Ah, yes.
Una, gusto ko malaman kay writer and Miss Elise, true story ba to? Nangyari ba to sa totoong buhay? Experience mo ba to? Ah, sa anong inspiration mo? Paano mo nasulat tong storya na to?
Actually, I'm waiting for that question. Thank you so much. Miss L, ayan.
Yes, alright. Thank you po. Sobrang inaabangan ko rin po yung question na yan. Actually, it started from a habit of mine. I love tossing coins and asking random questions. I wrote the concept when I was in high school. I was graduating in high school two thousand thirteen, two thousand fourteen. And then yung lumabas po yung Demonyo, two thousand seventeen, I incorporated the song, and then Chances Are You and I was created. Hindi po siya nangyari sa totoong buhay. It was a fictional story I made up. Um, I used my habit and the message through that story sa character po ni Kelvin, si Soleil Sikat, and you will understand po further kung ano yung message ng pag-reason, ng, ang reason ng pag-toss niya ng coin when you watch the film. At saka po si Gabby, ginawa ko po siyang angel na magiging reason kung bakit i-share po ni Soleil Sikat ang message niya through the tossing of coins. Simple lang po.
Salamat. Kay Direk, ba't si